Dito po sa press con na ito, pinag-usapan kung sino yung ipapalit kay Sara Duterte kung sakali nga na ma-impeach itong si Inday Lustay, itong si Tambalustay. Nakikinikinita na rin siguro ng mga katulad ni Senator Chiz Escudero, kaya sinagot niya kung sino nga yung pwedeng ipalit sakaling ma-impeach nga. Totoo na ito talaga ay uusad, ito talaga ay magtatagumpay din sa Senado. Sabi nga, hindi naman gagawin ito ng Kongreso kung alam nila na masasayang lang yung kanilang effort. Abay 215 votes dyan sa Kongreso. Alam nila, ibig sabihin daw, alam nila na ito rin ay lulusot sa Senado. Yung dalawang branches, yung dalawang yan, lower and upper house, alam natin, marami dyan nag-uusap-usap. Meron sila siguradong <laughs> usap, meron sila siguradong connection, meron sila siguradong pag-uusap tungkol sa mga mangyayari nga. Sino daw ang pwedeng ipalit? Abay, binubuyo ng mga media men na baka daw etong Senate President nga ang pwedeng ipalit. Yung pala, pipili, magkakaroon ng nomination among the congressmen and the senators. Pag sa congressman daw, dapat ay 35, 25 years old pataas. Ay halos naman ata lahat ay qualified, ano ho. So siguradong yung malapit, <laughs> siguradong yung isang tao na pwedeng magkaroon ng magandang relasyon. Yung harmony ba ng president at ng vice president ay magkatotoo. Yung totoo na talaga na unity ang pwedeng mangyari. At sa mga senators, among the senators, lahat yan ay pwede. Dahil ang qualification lang naman daw ay 35 years old and above. Yun pala yun. Napakagaling. Senate President Francis Escudero discussed who is eligible to replace Vice President Sara Duterte kung sakali man na ma-vacate itong posisyon na ito. Huwag na tayong maggamit ng mga salitang kung sakali. <laughs> Sa oras na ma-impeach at mabakante na nga itong posisyon ni Tambalustay, yun na lang siguro mas maganda.